Ustad, assalamualaikum. Tanong ko lang po, yung nganga. Alam mo yung nganga?
Ha? Mama.
Mama. Ay considered na addictive herb. Kumbaga,
Depende sa uri ng mama. Kasi kung ang mama ay, ang dahilan lang niya ay magpapabaho ng hininga, ang pinakamababang hatol niya ay makruh. Kung ang resulta lang niya ay nakapagpabaho ng hininga, yung mama.
Okay.
Pero kung nakakasira ng kalusugan, doon papasok ang haram kagaya ng sigarilyo. Kaya nakadepende sa uri ng mama. Naintindihan?
Naintindihan. Parang tabako din yan.
Kaya nga, sabi ko nga, kung ang dahilan, ang resulta lang niya ay nagpapabago ng hininga, magiging mabaho, so, makruh.
Makruh lang.
Pero kung sisirain yung kalusugan mo, hindi lang yung hininga mo, kagaya siya ng sigarilyo. Haram.
So, ibig sabihin, walang benefits.
Eh, walang benefits. Oo, wallahu a'lam.
Wallahu a'lam. Yung mga naninigarilyo dyan. Amay, mamaya. Tapusin ko muna to. Okay.
Follow-up question yun sa sigarilyo.
Sigarilyo.
Ang mga tao di makadiko pa di makulo.
<laughs> Matindi yun, ah. Totoo yun?
Meron daw.
So, wallahu a'lam, may mas matindi pa dyan. Nasa farm, tumawag. Sabi niya, "Hindi ako makauwi hangga't hindi ako makasilak." <laughs> Hindi na makauwi. Sabi niya, "Lowbat na ako." Na hindi na niya kayang umuwi. Kailangan daw makasilak muna.
Kasi addicted.
Okay, adik yun ba? Adik. Okay. Kasi iba yung darura. Pero imposible naman, lagi na lang tumatae. <laughs> Kung kinakailangan dahil nga pwedeng kamatayan ang kapalit, sabi ko nga, "Ad-daruratu tubihul mahdhurat." Pero imposible naman na siguro araw-araw na lang. Nasa kabiyas na may ka magpagudor.
Tagalogin natin.
Hindi naman pwede na yung araw-araw na lang tumatae o oras-oras. Hindi yung dahilan.
Kaya nga, hindi, ang tanong lang doon,
Kung hindi siya makatae dahil lang sa sigarilyo, so hindi natin maipagbabawal yung sigarilyo. Pero kahit na hindi tumatae, naninigarilyo pa rin.
Hindi naman siya naninigarilyo always. Pero pag pumunta siya ng kwan, magsi-CR siya.
Pero ang maipapayo ko lang, magpa-check up muna sa doktor. Kasi hindi natin pwedeng hatulan yan eh. Bawal, mahirap na maghatol tayo na dahil sa sigarilyo, hindi makatae.
Baka palusot lang.
Baka palusot lang yun. Kailangan ng dalubhasa yan. Oo.
Okay.